Ang dami nating huling shell mga idol oh. Iba-ibang shell yan oh. Laking stonefish oh. Yun. Good morning mga idol. Ngayon ay magpi-fishing na naman tayo tsaka mangunguha tayo ng mga shell dito sa dagat. Ayan, kami si Pinsan Kent. Ang ating bangka tsaka yung ating maliit na lambat oh. Yan. Sana marami tayong mahuli mga idol. Yan, shout out sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa ating channel. At uh, maraming salamat sa patuloy na panonood. Yan, salamat po. Let's go na, Pisan. Yan, papunta na tayo sa spot natin mga idol. Yan, nandito nga pala tayo sa Ranzo Pinamalayan Oriental Mindoro mga idol.
Two thousand years later.
Yan mga idol. Pinakita tayong sahang. Yan, sisisirin na ni Pinsan Kit.
Kagad to.
Ayos, ang laki oh. Abaw. Galing talaga maghanap ni Kit ng ganyan. Oh. Ang laki sahang mga idol. Oh.
Laki shell mga idol.
Sahang mga idol.
Yon mga idol, tayo ay pauwi na. Ta nakahuli na naman tayo ng pangulam natin ngayong araw. Ito'y gagataan natin mga idol. Mayroon tayong talbos ng kalabasa dun sa bahay, kaya nag-isip kami ni Pinsan Kid at saka ni Papa na manguha na lang muna ng shell para naman shell naman yung ulam natin ngayong tanghalian. Ito yung huli natin mga idol oh. Yan, yung mga huli nating shell. Ah, ang dami oh. Sari-saring shell yan mga idol oh. Hmm. Yan. May huli rin tayong malaking stonefish. Ayan.
Yung lighter.
Malaking stonefish oh. Nakalabas talaga yung kanyang mga ano yo, hibo. Ayan. Stonefish. Pauwi na tayo mga idol. Yan. Nandito tayo ngayon sa Rancho Pinamalayan, Oriental Mindoro. Yan. Shoutout sa mga tropa natin dyan mga idol. Yan, pauwi na tayo guys.
Parang tumirik ka rin, parang tumirik. Oo. Ano? Parang di naalis, oh.
Ah, naalis yan.
Bago lang mga cover ko.